Nakababahala umano ang plano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na personal umanong tutukan ang buong proseso ng 2026 national budget. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Attorney Michael Henry Yusingco, political analyst, ito'y dahil posibleng matulad umano ang nangyari noong nakaraan na rehimen ng ama ng Pangulo na si dating President Ferdinand Marcos Sr. Binigyan diin ni Yusingco na hindi dapat mangialam ang Pangulo sa pag-upo sa Bicameral Conference Committee hinggil sa budget. Aniya, isa itong violation sa power principle at maituturing na unconstitutional. Malaki rin umano aniya ang posibilidad na maisip na mayroong frustration ang administrative branch at gustong magsignal ang Pangulo na next budget ay mananaig ang presenta ng executive branch. Dito rin tinawag ni Yusingco na isa itong dictatorial move. Ipinaliwanag din nito sa usaping budget ng pamahalaan, dapat ay hindi nawawala at isinasantabi ang transparency at accountability dahil kung hindi ay hindi ito angkop sa demokrasya na kinabibilangan ng bansa. Nauna naman nang nilinaw ng Pangulo na nais nitong umupo sa BICAM para matiyak na naaayon sa mga prioridad ng gobyerno ang ipapasang panukalang pambansang budget at tanging ang mahalagang proyekto lamang ang maisasama sa mapupondohan.
Nakakatakot yan, ano? Kaya nga magandang napag-uusapan ngayon is para maalarma yung mga kababayan natin na yung mga ganyang kilos, kahit na suggestion pa lang, eh dapat kinokontra na. Media. Gusto natin iparating sa mga public officials natin na dapat pakita nila na may pinuntahan yung mga utang na yon. Atin, at least tayo sa media, no, is we have to demand our government to show na itong mga utang na to ay nagastos para sa taong bayan.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!